Meron po akong uh, dalawang uh, kailangan sabihin. Yung isa, uh, good news. Yung isa, hindi masyadong good news. Pasensyaan na po, hindi naman para sa lahat ito. Pero kailangan ko lang talagang sabihin, unahin ko na po yung uh, hindi masyadong good news. 'yung uh, hindi magandang balita. Ano? Pasensya na po, hindi naman uh, siguro 1% lang sa inyo ang dapat makarinig nito. ilan lang ang dapat makarinig nito, pero buudin ko na 'yung pagkakataon ng flag-raising racing ceremony uh, para sabihin po ito. Last week, uh, bukod sa sunog, may may mga pangyayari pang hindi masyadong maganda. Meron tayong pinadampot, pina pinakulong na empleyado ng office of the building official dahil uh, humingi po siya ng 15,000 at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito kaibigan ko. Ako po nag -ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya na ipasok siya sa City Hall pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibigan, -kaibigan dito pag may ginawa kang krimen. Pasensya na, four years ko na po wina ng mga empleyado natin mula sa uh, lahat lang uh, lalo na client-facing natin. Four years na naman ako nagsasabi uh, na talagang uh, maghihigpit tayo. Na, na, hindi naman siya yung una din na na-indrop at napakulong. Uh, pero baga, tama na. Huwag po kalimutan. Uh, hindi po ako normal na mayor. Hindi politika ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko, but hindi rin ako interesado sa mga mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, doing ko ang ko araw-araw. Darating rin yung mga achievements na yan. Darating rin, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka three terms man ako, bahala na ang Diyos, pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong LGU. Mas mahirap ng maging corrupt. At tandaan doon natin, ito yung lagi natin sinasabi, tayo hindi tayo bara-bara kumikilos. Meron tayong ika nga, political science student ako, ika nga, may of change tayo, na gusto natin unti-unti natin paguhin ang hindi lang LGU, kundi kultura natin bilang mga Pasigenyo at bilang mga Pilipino ang binabago natin dito. Yung corruption, sa totoo, kahit palitan mo ang mayor, kahit maayos, kung siya lahat yan. Ang totoo po niyan, nakaano yun, na isa kultura na po. Nasa kultura po natin yung yung mga corruption na yan. Ayun nga, pinaka lagi kong ginagamit na example pag nagsasalita ako sa uh, mga paaralan, sa mga school, mga pamantasan. Lagi kong ginagamit na example, pag nagmamaneho ka, pinara ka ng uh, traffic enforcer, ano una mong maiisip? Ayaw mo man aminin o hindi, pero may gawin mo man o hindi, sana hindi natin ginagawa, no? pero gawin mo man o hindi, papasok sa isip mo eh. Abutan ko na lang kaya yung enforcer para hindi ako tikitan. Totoo yun, aminin natin o hindi. Pero bakit ganun? Kasi na-institutionalist, na isa kultura po yun uh, sa atin. Sa pili. Kailangan aminin natin ang first step para ayusin ang isang problema aminin na nandun yung problema, i-acknowledge yung problema, at i-address yung problema. Walang problema na naayos na nagbubulag-bulagan tayo. At yung korupsyon sa pamahalaan, aminin din natin, hindi yan maayos sa loob ng isang taon, sa loob ng apat na taon, sa loob ng siyam na taon, generational po yan. Pero sana, habang tayo po ay dumadaan sa mundong ito, dumadaan sa lokal na pamahalaan ito, gawin natin yung part natin para may urong ng konti yung kultura natin. Yung hindi magagandang kalakaran, may urong lang natin ng konti. Success na po yun para sa atin. At sa mga kawani po natin na gumagawa pa rin ng mga kalokohan, ako proud ako sa ating lokal na pamahalaan. Kasi totoo naman na kahit uh, i-acknowledge natin o hindi, ang totoo po niyan, yung mga lumang kalakaran na hindi maganda, yung mga corrupt practices, karamihan naman po talaga itumigil na karamihan sa mga empleyado natin ay aligned dun sa uh, prinsip, mga prinsipyo natin ng mabuting pamamahala. Meron tayong mga example. Sa, sa bawat example natin na may humingi, may tumanggap ng lagay, sa totoo niyan, video eh, natin, kahit naman mga office of the building official staff natin na iba, ang dami ko na rin narinig ng kwento na Inalok sila inabutan sila tinanggihan nila ang dami na rin ng kwento uh, may mga uh, empleyado tayo na pag sinabing no contact policy no contact policy talaga yung pinapatupad eh proud ako sa ating mga uh, kawani siguro karamihan ganun na po ang ginagawa pero may ilang pa rin At, uh, bukod po doon sa uh, nahuli nung nakaraang linggo na Uh, tumanggap. Actually, 10,000 na lang yung tinanggap niya. No? Nakipagtawaran pa eh. Uh, 15,000 yung una niyang iningi. Tinanggap niya. Parang kakapalit daw ng pirma ng Office of the Building Official. So, nahuli siya. Tinanggap niya yung 10,000. Uh, hindi ko lang alam kung itutuloy ng kumplainan. Pero siguro naman dapat na naaresto siya. Nakpakulong ng ilang sandali. Siguro malaking ano na yun sa kanya. No? Um, reminder po sa atin lahat. At meron po tayong ongoing case ngayon sa ating OGS at motor pool. Uh, dahil meron pong uh, kababalaghan na nangyari sa isang sasakyan natin, dalawang sasakyan natin. Um, uh, di ko na muna papangalanan at uh, na-endorse na naman po natin yan sa legal, no, attorney? Na-endorse na po natin sa legal. Pakiusap lang sa legal. Bilisan natin ng konti kasi kailangan ma-dispose na natin yung mga taong ito. Uh, natin kung uubra yung criminal case. kundi naman, basta mawala na sila sa City Hall. nasawang uh, Sawang-sawa na tayo sa mga ganto kasi nababahiran yung pangalan natin. Eh. Mangayos ng ginagawa natin. 99% sa empleyado natin. Maayos ang ginagawa kahit yung mga medyo gumagawa nung araw, tumigil na rin karamihan. Pero, yun nga, may makukulit pa rin eh. Yung mga taga-OGS na yan, kaka yung taga-motor pool. Halatang halata naman. Kaya, ano natin, hindi kayo. Kayo nga yung mga tumulong sa atin para ayusin to, di ba? <laughs> Galit sila. Wala kaming ginagawa. Ah. Hindi kayo hindi ko nga muna papangalanan. Pero <laughs> ang, ang, punto lang natin, ano, uh, at ito, nandito naman sila eh. Uh, nandito naman sila. Kaya sabihin ko na, mag-cooperate na kayo sa investigasyon, baka hindi kayo makulong ng napakatagal na panahon. At uh, titingnan natin yan bilang mitigating circumstance, ika nga, ng mga abogado. At, uh, baka pwede mag-compromise. Ibig sabihin, o oh, sige, aminin nyo na lahat, ipresenta nyo sa amin lahat ng ebidensya, sige, hanggang admin case na lang. Pero kung magmamatigas kayo, pagtatakpan ninyo yung mga ginawa ninyo, ko hanggang kriminal. Kasi halatang halata. Halatang halata yung ginawa ninyo. Para sa kaalaman ng lahat, ah, ang ginawa po nila, meron kasing binili, may tayong tayong binili. Para alam nila na alam ko. Kasi ako tahimik lang. Pero pag tahimik lang ako, eh, doon kayo matakot. Kasi inaalam ko talaga. Meron tayong sasakyan na binili. Kaso ang problema nung na-award na yung kontrata ay uh, obsolete na yung sasakyan. Wala nang available. So, nag-propose yung uh, ilang tao sa end user natin na mag-change order na lang. Ang katakataka, dun sa request for change order, walang pirma nung pinaka-department head nila. So, dun pa lang, medyo red flag na yun. Tinignan namin, hindi pwedeng i-change order yan kasi ibang item na yan eh. Kung may konting pagbabago lang sa specs, pwede tayo mag-change order. Pero kung ibang sasakyan na siya, bawal po yun. Alam nyo naman yan. Alam, tatagal na kayo sa gobyerno. Alam nyo, bawal po yun. Violation yun ng 9184. Hindi pwede yun. Ang nangyari pala, na-deliver na yung sasakyan at tinanggap na yung sasakyan, nakapangalan na sa city government yung sasakyan. Hindi ko pa napipirmahan. Walang approval yung change order paano nakarating yung sasakyan? Nag-imbestiga kami. Binili nila yung sasakyan gamit ang sarili nilang pera. Magkano yun, CA? Six. Sabihin natin, 600,000. More, more. Kung dalawa yun, so nasa more than 1 million pesos. Gumastos sila ng sarili nilang pera. Binili nila sa, sa dealership. Finasilitate nila yung uh, pag-deliver dito. Wala pang hindi pa, hindi pa na change hindi pa na-approve yun, hindi pa na change order. O ngayon, umiiyak yung siyempre. Paano, paano babayaran yung yung supplier? Ano yung, ano yung agreement nila sa supplier? Halatang halata naman. Ano, so, again, dun sa mga taong gumawa nito, yung isa, yung, uh, yung one syllable, yung first name, hindi naman sa para mag-blind item, ano? pero siyempre, due process tayo. Uh, itong tao na to, sa totoo, hindi to yung first time na iniimbestigan siya. Nakaswerte lang siya noong unang dalawang beses kasi umatras yung complainant. Pero ngayon, matibay-tibay yung ebidensya natin. Kahit umatras pa yung complainant, kahit kausapin pa nila yung supplier o contractor, kahit kausapin pa nila, kahit mapaatras pa nila yun, wala na buo na yung ebidensya namin. Eh. So, mag kayo, compromise tayo hanggang admin case lang ipag-file ko. Pero kung hindi, Sige, hanggang kriminal Isitahin ko kayo pag nakulong kayo Anyway Yun yung hindi masyadong maganda uh, again, Karamihan sa inyo Hindi kailangan marinig yun Pasensya na Kaya magtatapos po ako Medyo good news naman po Gaya po ng alam ninyo uh, Nagsimula na po Ang pamaskong handog yan ang inaabangan ng bawat pamilya Pasigenyo. Tandaan po natin bakit natin ginagawa yan para magbigay saya sa bawat pamilya Pasigenyo. Pangalawa, para ipakita ang isang gobyerno na walang pinipili, walang palakasan. Kung sa tradisyonal ay kailangan kadikit ka ng nakaupo para mas marami kang makuha, magbubuo ka ng samaan, etc. etcetera sa atin, house to house, lahat binibigyan. Tayo lang po siguro gumagawa nung ganun ka, ano, no? talagang natin. Lahat pinupuntaan, lahat binibigyan. At uh, pangatlo, ito po ay isang hakbang tungo sa data-driven governance. Nakatulong ito sa mga project natin gaya ng census, uh, yung uh, pag-develop natin ng pasig-pas. Yan po. So tatlong dahilan, ano ba't ginagawa yung uh, pamaskong handog. Pero sa mga empleyado, may magandang balita din po tayo. <laughs> Sa mga regular or casual, ganun pa rin naman. Alam ko, masaya naman po tayo. Ano? Kasi, tanda, lalo na yung mga bago, ha? Yung mga bagong regular or casual. Hindi naman sa, ano, hindi naman sa, ano, ito, hindi naman credit sa akin. Si LGU naman ito. Ano, hindi naman, din naman galing sa akin yung pera. Pero, huwag natin kalimutan at i-appreciate natin yung blessings natin. Dahil hindi naman lahat ng LGU may 15th month, ha? Tayo, may 15th month tayo. Hindi lahat ng LGU may ganun. Baka akala kasi ng lahat, Baka akala ng lahat, karapatan nila yun na talagang may ganyan. Hindi po. Ilan lang tayo na may hanggang 15th month. Pero, may magandang balita tayo kahit sa mga JO natin. Una, alam niyo naman po yung ginagawa nating uh, mga hakbang tungo sa mass promotion, mass regularization, di ba? Uy, ang <laughs> May inatake ba dyan, no? Ano? <laughs> Sabi, ha? Ah, ko alam kung masaya o eh. <laughs> Alam na nga natin, di ba? Nag-regularize tayo, nagka-casual tayo. Uh, more than ever before, ano, sa ating LGU. Pero, um... Uh, Siyempre, may mga J.O. pa rin tayo. Lahat ng J.O., nasan po kayo? Taas po ng kamay. Uh, medyo, sa, sa opisina natin, medyo marami pa. Pero sa totoo, konti na lang sa total natin. Ano? May meron tayong ewa. Siyempre, kailangan may matatanggap din yung JO natin. May konting increase tayo this year compared sa last year. Magkano yung increase? Alam nyo na ba? A secret. Abangan. Maraming salamat po sa ating lahat. Malalaman nyo din naman. Good morning. Adjourn na po tayo. Maraming salamat. Merry Christmas po.